Kapag nangutang ka, magbayad ka. Alam niyo ba, ito yung isa sa mga sobrang natutunan ko in life. Nung mga bata-bata pa ako, feeling ko kapag nangutang ako sa mayaman, okay lang kahit hindi ko nabayaran. Kasi mayaman naman siya, may pera naman siya. Naman niya na ako sisingilin. Kapal na mukha! Pero last year, nung nabaon kami sa utang, inuna ko munang bayaran lahat ng utang ko bago ako mag-spend ng para sa pamilya ko or ng para sa sarili namin. Kapag kumikita ako, ang una ko talagang kinakaltas dun sa kita namin ay mabayaran agad yung utang. Eh ano kung konti lang yung matira sa amin, edi pagkakasyahin ko na lang yun. Pero ang mahalaga, mabayaran ko yung utang ko. Kasi ito yung mga reasons ko. Number one, nung umutang ako sa kanila, hindi lang pera yung inutang ko, kundi pati tiwala nila. Yung mga taong inutangan ko at nagpautang sa akin, kaya nila ako pinautang kasi nagtitiwala sila sa akin kasi alam nila na kaya ko silang bayaran. Maaaring yung mga tao na pautang sa akin, meron nga silang ekstrang pera, pero hindi yun ang mahalaga dun eh. Ang mahalaga dun ay yung tiwalang ibinigay nila sa akin. Pangalawa, naniniwala ako na sobrang hirap umahon sa buhay kapag lubog ka sa utang. Mas okay na na kumain na lang kami ng gisa-gisang ulam every single day kesa naman maging extravagant yung lifestyle namin pero lubog naman kami sa utang. May nabasa nga akong post ni Xian Gaza, kapag nangutang ka daw, bayaran mo lang siya or alagaan mo yung taong nagpautang sa'yo kasi network mo yan eh. Kumbaga, yan yung maaaring tumulong sa'yo para makaahon ka sa hirap. Huwag mong pababayaan. So, pwede mo siyang hulug-hulugan kahit tigpa five hundred. Ipakita mo lang that you are very willing to pay yung inutang mo. Pakita mo lang sa kanya that you are really genuine, na gusto mo talagang bayaran yung inutang mo. Kahit sa napakaliit na paraan, kahit yung um, mare, bayaran ko na lang muna, tig isang daan, pwede ba? Yan lang kasi yung nakayanan ko eh. Pero kahit paunti-unti, at least nahuhulugan mo yung utang mo, na ipapakita mo dun sa tao na totoo yung mga sinasabi mo. It's just that mahirap lang talagang biglain na bayaran yung inutang mo, pero ma- ma- mahuhulugan mo naman siya ng paunti-unti. Basta ang mahalaga, wag na wag mong kakalimutan yung inutang mo. Kasi hindi nga lang pera yung inutang mo, kundi yung tiwala ng tao na yun. One day, kapag hindi mo yan binayaran, kapag nang lumapit ka ulit dyan, hindi na yan magpapautang. Baka nga hindi ka na niya tulungan. Kung sayang naman yung network mo, meron ka na sanang isang taong pwedeng matakbuhan. Sinira mo pa.